Sino po naniniwala? Isang araw, mae-encounter mo ang Diyos. Sino po naniniwala? Isang araw mae-encounter ng mahal mo sa buhay ang Diyos. At tatanungin ka ng Diyos, gusto mo bang gumaling? Alam niyo po, gaya ng lumpo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon, na-encounter niya ang Panginoon. Sino po naniniwala, gaya ng lumpo, sa hindi mo inaasahang pagkakataon, ma-encounter mo ang himala ng Diyos? At sino po naniniwala, gaya ng lumpo, sa hindi mo inaasahang pagkakataon, ma-encounter mo ang pagpapagaling ng Diyos? At sino po naniniwala, pe pwedeng yung araw na yon, ngayon na. Sino po naniniwala? Pe pwedeng ngayon na yung araw na ibabangon ka ng Diyos sa sakit mo. At sino po naniniwala? Pe pwede ngayong araw na ito, ibabangon ng Diyos ang mahal mo sa buhay sa kanyang karamdaman. At sino po naniniwala? Pe pwedeng ngayon na yung araw na tatanggapin mo ang paghihimala ng Diyos.